Isang magandang ehemplo sa kabataan.
Kung meron man tayong gustong ibahagi, gustong matutunan ng mga bata sa paligid natin, ipakita natin sa kanila yung tama at yun ang kanilang magiging haligi sa kanilang paglaki.
Ikutin natin ang mga lugar na nabiyayaan ng mga donasyong libro mula sa Book for a Cause. Ito po si Pareng Rey Langit.
Ang lawak ng nararating at natutulungan ng mga hindi ginagamit na libro, ating suyurin. Ako naman ang inyong kasangga, JR Langit.
Naging adbokasya na ni Ramil Sumangil ang pagtibay ng kaalaman ng mga bata, lalo na sa mga liblib na mga kanayunan.
Nagsimula ang kwento ni Ramil sa baryo ng Bayog sa Cuyapo, Nueva Ecija, kung saan siya lumaki at nag-aral ng elementarya sa Baloy Elementary School.
Bakit niyo po naisipan na magsagawa ng ganitong Books for a Cause?
Napakaraming advocacies, no, na naglalabasan. Pero yung sa akin kasi, sabi ko, ano ba yung pangyayari sa aking nakaraan at sa aking pagkabataan na pwede kong hindi na maulit. So ito yung kakulangan ng mga libro. Kaya naman nung nagkaroon ako ng trabaho at unang sweldo ko, libro agad yung pinagtuunan ko ng pansin.
Ang elementaryang kanyang pinanggalingan sa baryo ng Baloy ang unang tumanggap ng mga libro mula kay Ramil.
Naimbitahan ako ng isang teacher doon sa school na pinanggalingan ko. Imagine mo, after more than 30 years, ngayon lang ako naalala ng eskwelahan ko. And para magbigay pa ng inspirational talk sa mga batang gagraduate. Sa sobrang excitement ko, sabi ko sa mga anak ko, "Nako, ano yung pwede kong dalhin? Ayokong pumunta ron na wala man lang dala-dala." Sabi ng mga anak ko, "Daddy, yung mga encyclopedia na binili mo para sa amin, na hindi pa man kami pinapanganak, nandyan na." And dinala ko sa school kung saan ako nag-graduate. And tuwang-tuwa yung mga teachers, lalo na yung mga bata, na makita yung mga sets of encyclopedias na dala-dala ko.
Sa ngayon, halos lahat ng 52 barangay sa bayan ni Ramil ay nakatanggap na ng mga libro na galing sa Books for a Cause.
Ang nangyari, pagbalik ko ng Manila, in-announce ko sa social media yung need ng aking eskwelahan. Sabi ko, kung mayroon kayong mga lumang libro dyan na hindi na ginagamit, pwede niyong idaan sa akin at ako na magdadala sa mga nangangailangan. Wala pang isang linggo, ang dami kong na-receive na mga libro. Nagkataon naman na yung mga teachers na to, ibinalita din sa mga kapitbahay na barangay. Hanggang sa halos lahat yung barangay ng Cuyapo, Nueva Ecija, about 52 barangays, nabigyan natin ng libro mula daycare, elementary at saka high school. Hanggang sa naging nationwide na nga yung scope ng ating ginagawa.
Mabilis ang responde sa panawagan ni Ramil sa social media para sa donasyon mga libro. Kaya naman mula sa Nueva Ecija, halos lahat na ng panig ng bansa ay kanyang naikot para makapagbigay ng libro.
Sobrang naging word of mouth. Mga taong hindi ko kilala mula sa loob ng Pilipinas hanggang sa labas. Germany, America, Canada, and pati sa Australia. Nagkakaroon tayo ng mga kaibigan doon na nakahandang tumulong sa atin.
Nakamulatan na ni Ramil ang pagkahilig sa pagbabasa ng mga libro. Kaya naman hindi niya nakalimutang maglagay ng library sa kanyang bahay.
Napakahalaga ng pagbabasa sa bawat isa sa atin. Ang bawat laman ng mga libro ay yung gustong ipadama sa atin ng mga libro, ang madagdagan ng ating kaalaman at madala tayo sa mga iba't ibang lugar sa buong daigdig.
Sa kabila ng malawak ng narating na kanyang Books for a Cause, may isang munting pangarap pa si Ramil na pinagdarasal niyang matupad.
Meron po tayong mga pangarap pa sa hinaharap. E isa dito ay ang pagtatayo ng isang library sa gitna ng kabukiran sa Nueva Ecija. Kung tayo po ay pahihintulutan ng ating Panginoon, ito ay isang napakalaking project na gusto kong sanang matuloy at sa tulong po ninyo sa mga librong pinapadala niyo sa akin, mga napakalaking tulong po para mabuo ang pangarap na to sa Nueva Ecija.
Ang pagpasa ng pagmamayari ng isang libro ay maihahalintulad rin daw sa pagpasa ng kaalamang napulot natin sa binasa nating libro.
Ganito ang pakiramdam ni Ena Tabora Quinto, isang regular na donor ng libro sa Books for a Cause. Ma'am, bakit niyo po naisipan na mag-donate sa Books for a Cause?
Kasi alam ko na mapupunta siya sa mga taong very limited yung Mapagkukunan ng mga books. And for instance, yung encyclopedia. Pag dito sa city, wala na, I think, wala nang gumagamit ng encyclopedia. So, hindi ko alam kung kanino ko siya ibibigay. Since information is readily available through the internet, sino pa ang gagamit ng encyclopedia unless talaga ibigay siya sa remote places na walang internet, walang access to the internet. And alam ko magagamit pa siya lalo ng mga batang walang access nga sa technology.
Mga libro naman ng kanyang mga anak mula sa pagkabata ang napiling i-donate ni Gladys Bascugin.
Ano po yung pakiramdam na sa simpleng gawain na ito ay marami po kayong matutulungan mga tao na mahilig din po magbasa na katulad ninyo?
Sobrang saya po. Kasi yung feeling na nakakatulong ka sa mga bata na hindi nakakakita ng mga books, marami silang matutunan din doon sa books na iyon.
Isa ang Quezon City Public Library sa mga katuwang ng Books for a Cause sa pamamahagi ng mga donasyong libro. At ayon sa librarian nitong si Feby Gomez, hindi kayang ilarawan ng salita ang kasiyahan ng bawat batang nabibiyayaan ng libro sa mga liblib na lugar.
Alam niyo po, may pinuntang kami isang lugar, napakalayo na po, mga IPs ang mga tao doon. Kailangan mo magyapak kasi maputik ang pupuntahan mo, ang dadaanan mo. May dala kaming books. Alam mo, may isang bata doon. Nung nayakap niya yung libro, umiiyak siya. Ayaw niya ng bitawan. Ganon niya kamahal ang libro. So, doon po namin nakita kung gaano kahalaga ang pagbabasa sa mga kabataan po. May isa pong barangay kaming pinuntahan, hindi sila ganon. Maayos na barangay, wala silang books, wala silang library. So dahil po sa Books for a Cause, nabigyan namin sila ng books. Natuto ngayon yung mga bata. Hindi lang po sa school, kahit po sa mga remote areas, sa mga barangay. Meron din po kami tinatawag na aklatang gala. Maliit lang pong parang tricycle. Pumupunta po kami sa mga remote areas, may dalang libro, ipamimigay po namin doon. Tapos magka-conduct kami ng storytelling, puppet show, and a sort of training para po sa mga mother naman.
Lubos naman ang pasasalamat ni Christopher Infornon Alvarez sa mga librong kaloob ng Books for a Cause para sa kanyang mga kababayan sa Masbate.
Basically, naisip po namin kasi yung mini library para ma-expose yung students sa knowledge, mga bagay-bagay na hindi nila nakikita doon sa lugar nila kasi far-flung yung area, walang kuryente, and then walang internet. So I think books can help them to see beyond sa nakikita nila doon. So yun, nung pagdating ng mga books, so mas nagkaroon sila maraming options sa selections or mga reading materials na pwede lang basahin.
Mga science books hinihiram nila, dinadala sa bahay, and then medyo challenge siya na ipamahal yung books ang pagbabasa sa bata. So, yun, yung teachers yung nagre-reinforce, ni-reinforce ko yung sa pagbabasa nila, nag-create na activities na require sila na pumunta kayo dun sa mga books na bagong dating and then pili kayo ng gusto nyong basahin and then hindi nyo maintindihan, mag-research, itanong sa teachers, mga ganun po. So yun, natutuwa sila makakita ng ibang books bukod sa nare-receive na lang books and hindi naman ganun karamihan <laughs> din yung books pa dun sa school. So yun po.
Ayon kay Ramil, maliban sa tulong sa kabataan, naging daan rin ang Books for a Cause para dumami ang kanyang kaibigan.
Sobrang saya yung nararamdaman ko kasi we don't know each other, pero ito tayo ngayon nagkakausap dahil sa libro. Ito yung bonding ng mga taong hindi magkakakilala kasi isa yung purpose natin na makatulong sa mga bata, sa mga nasa kabundukan. So, nagpapasalamat ako sa inyo lahat. Ayan.
Tandaan po natin na ang mga libro ay sinulat para basahin at hindi para i-display lamang.
Maging bahagi ng Book for a Cause. Gamitin natin silang tulay sa mga pagtulong na hindi natin kayang personal na isagawa.
Dahil malinaw na sa kabila ng teknolohiya, hindi makakaila na marami sa mga lugar at mga bata sa ating bansa ang bihirang makasilay ng libro.
Tuloy-tuloy na pagtulong ng Lingkod Lapid Kasangga ni Langit Advocacy Mission. Walang tigil, walang pahinga, mula Lunes hanggang Biyernes, linggo-linggo. Katuwang ang inyong lingkod, JR Langit at si Kasanggang Rey Langit. Narito ang limang kwento ng pasasalamat ng mga taong nanawagan ng tulong at nabigyan ng pag-asa dahil sa ating programa. Noong Lunes, ang dumulog sa atin ay si Rowena Morong, 44 years old mula sa Batasan Hills, Quezon City. Ay isang byuda na may tatlong anak. Siya ay humihingi ng tulong upang makabili ng maintenance na gamot para sa kanyang mga magulang dahil ang kanyang ina ay nagkaroon ng mild stroke. Pakinggan natin siya.
Nais ko po sanang humingi ng konting tulong para po sa aking mga magulang na nagme-maintenance po sa gamot. Siya po ay na mild stroke, magti 3 years na po. Nais po sana namin humingi ng konting tulong kay Senator Lito Lapid at sa programa niya pong Lingkod Lapid at sa kasanggamong si Sir Rey Langit at Sir JR. Langit. Salamat po.
Sinundan naman noong Martes ni Albert Pedroso mula South Cotabato ay humihingi ng tulong para sa kanyang lola si Lilia Resma na kasalukuyang nasa koma at nangangailangan ng pambili ng gamot. Naririto ang kanyang mensahe.
Si Lola po ay nangangailangan ng pinansyal na tulong para sa kanyang gamot. Ako po ay nagpapasalamat kay Sir Rey Langit at Sir JR. Langit at kay Senator Lito Lapid sa advokasiyang yung Lingkod Palad. Kasangga mo ang langit upang makabili kami ng aming gamot. Maraming salamat po.
Nitong Miyerkules ay si Geronimo Laus ang dumulog sa atin mula Novaliches, Quezon City. May dalawang anak na nangangailangan ng patuloy na pag-aaruga. Siya ay nananawagan ng tulong upang matustusan ang lahat ng pangangailangan ng kanyang mga anak. Naririto siya, pakinggan natin.
Yung anak ko po, yung isa, na-diagnose ng Hirschsprung disease. May kailangan niya pa po ng dalawang operasyon. Tapos yung isa naman po, PWD po, babae, si Sophia Laura po. Na-diagnose ng autism, tsaka speech defect po. Non-verbal po siya. Lubos po kami nagpapasalamat sa Lingkod Lapid, Sir GR at Sir Langit po. Marami pong salamat sa mga tulong niyo po para pambili po namin ng gamot at medical supplies po.
Kahapon Huwebes, iparinig naman namin sa inyo ang panawagan ni City Aini Datu mula Malabon City ay may anak na may cerebral palsy. Nagpapahayag siya ng pasasalamat sa natanggap na tulong pinansyal para sa pambili ng maintenance na gamot ng kanyang anak. Naririto ang kanyang mensahe.
Ako po ay may anak na cerebral palsy, quadrispastic microcephaly and focal epilepsy. Kami po ay nagpapasalamat sa Lingkod Lapid Kasangga ni Langit, kay Sir JR, kay Sir J. Langit, lalong-lalo na po kay Senator Lito Lapid sa inyo pong tulong para makabili ng kanyang maintenance. Ito po ang kanyang maintenance. Maraming maraming salamat po and God bless po.
At ngayong araw na ito ng Biyernes ay tinugunan din natin ang inilapit ni Jennifer Torres, 49 years old mula Bacoor, Cavite, ay nag-aalala para sa kanyang asawa na nakararanas ng pananakit ng mata. Mag-asawa silang parehong blind mature at kasalukuyang hirap makahanap ng trabaho. Naririto ang kanyang mensahe sa ating public service portion ng Lingkod Lapid, Kasangga ni Langit.
Ako po ay humihingi ng tulong para po sa aking asawa na sinugod sa ospital dahil sa kanyang karamdaman sa kanyang mata. Tumutugo sa kanyang ulo. Labis po ako nag-aalala kasi hindi na niya matiis ang sakit. Salamat po kay Senator Lito Lapid Kay Kasanggang Rey Langit at kay Kasanggang JR Langit.
Maliit na halaga man ang ating naitulong sa kanila, ngunit nakapagbibigay kahit konting pag-asa. At makakaasa kayo na hindi lamang sila, kundi marami pang iba ang aabutin at didinggin ng Lingkod Lapid Kasangga ni Langit Advocacy Mission. Ito po ang inyong kasangga JR Langit. Laging tandaan, sa anumang laban, kasangga mo ang langit.
Sa bawat pagsubok at hamon ng buhay, sa oras ng karamdaman at panahon ng kahirapan, merong handa maglingkod at maging kasangga ng bawat Pilipino. Matapang at tapat kaysa sa pagbibigay pag-asa sa bayan, sa kapwa at kinabukasan. Ang programa maghahatid ng tulong sa bawat Pilipinong nangangailangan. Lingkod Lapid, Kasangga ni Langit. Kakulangan ng matutulugan para sa mga turista ang nagbigay ng oportunidad sa kanya para magnegosyo at umasenso sa Amerika.
So anong nangyari? Walang hotel bukas. They arrive here at 12 o'clock, 1 o'clock, at mga hotels dito sa Guam yun araw, ang pinto nila, sinisira nila. Binukas ko itong bagong hotel dito, open 24 hours.
Malaking hotel sa Guam, pagmamayari ng isang kababayan.
Kami po ay kasalukuyang narito ngayon sa Dusit Hotel. Ang kausap ko po mismo ang may-ari po ng naturang Dusit Hotel.
Ang swerte niya sa Amerika, ibinabahagi niya ngayon sa nangangailangan.
You are very generous gentleman. Sige pa rin po ang inyong scholarship.
Must be poor, must need financial help, they must be very bright.
Ngayong hapon, tunghayan natin ang naiibang kwento ng kababayan nating milyonaryo na, pilantropo pa.
Nandito kami sa National Office Supply Guam. Manood kayo ng Biyaheng Langit! Yeah!
Aktibo siya sa larangan ng sports sa Pilipinas, nagbabasketball, soccer, football. Subalit pagdating niya sa Guam, buhay niya sa pagiging atleta pansamantalang kinalimutan. Narito ang kwento ni Alfred Ysrael. Guam, matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Pacific Ocean at nabibilang sa teritoryo ng Amerika. Sa maraming taon, nasakop ang islang ito ng bansang Espanya hanggang sa matalo sila ng Amerikano noong 1898 sa Spanish-American War.
Mga kaibigan, kasalukuyan narito po kami sa Guam. Kami po ay tabi lang ng beach. Kami po ay kasalukuyang narito ngayon sa Dusit Hotel. Ang kausap ko po mismo ang may-ari po ng naturang Dusit Hotel. Pakikilala ko po sa inyo mga kaibigan kung sino po ang katabi ko, si Ginoong Alfred Ysrael. Graduate ng kursong Bachelor of Science in Commerce sa La Salle College sa Pilipinas si Alfred, panganay sa pitong magkakapatid. Tulad din po ng narinig ko, kayo po ay naging aktibo sa sports noong panahon na ninyo.
Yeah. Ang unang-unang NCAA championship, and we won the NCAA 1947 championship.
Oo.
The next year, we won the national championship. And our school and college natin was only, maliit lamang tayo, 242 students lamang. So parehong sports, magiging basketball na yun. Pagkatapos ng basketball, pupunta tayo sa soccer, football. Pagkatapos ng football, pupunta tayo mismong-mismong jugadores sa track and field.
Taong 1951, nang lisanin niya ang Pilipinas at nagtungo sa Guam. Accountant ng mga bowling alleys na pag-aari noon ng US Air Force ang una niya naging trabaho sa bansa. Makalipas ang ilang taon na pamasukan, nakapagpatayo rin siya ng sarili niyang bowling alley sa Guam.
Bumibili ako mga lupa, ha? And then sa lupa, si Eli Del Carmen, another engineer, ginawa sila ng construction company, and he started building for me my apartments unang-una.
Apartment.
Taong 1968, nang maitayo niya ang Fujita Hotel.
Pero anong nangyari? Walang hotel bukas. They arrive here at 12 o'clock, 1 o'clock, at mga hotels dito sa Guam yun araw, ang pinto nila, sinisira nila alas 10 ng gabi. At ang mga Hapones dumadating dito alauna ng umaga. Japanese tourists nagtutulog dun sa kalye, sa benches hanggang bubukas ang hotel alas 6. Binukas ko itong bagong hotel dito. Motel talaga, 63 units, or open 24 hours.
Dito na nagtuloy-tuloy ang magandang karir ni Alfred sa pagpapatayo ng mga naglalakihang hotel sa Guam. Nagsimula ito sa Hilton Guam Resort and Spa kung saan siya may kasosyo. Sumunod ang Ocean View Hotel, Bayview Hotel, Outrigger Hotel na merong 600 kwarto. Dahil dito, kinilala ang kanyang galing sa pagnenegosyo. Taong 2006, pinarangalan siyang Executive of the Year ng Pacific Daily News.
You are a very generous gentleman. And up to this moment, Yeah, sige pa rin po ang inyong scholarship, yeah, para po doon sa mga nag-aaral, qualified na nag-aaral po, yeah, sa La Salle.
Yeah. Two criteria.
Opo.
Must be poor, must need financial help. Second, they must be very bright. As a result, I'm sponsoring 24 scholarships, college scholarships, which will be available as long as there is a La Salle in the Philippines, to the 24 brightest and most deserving financial students.
Taong 2015, nang buksan niya ang Dusit Thani Hotel sa Guam. Mayroong mahigit 400 kwarto ang nasabing hotel at nabibilang sa isa sa pinakasikat na 5-star resort ngayon sa isla.
Naging maganda ang takbo ng karera ni Alfred bilang negosyante sa Guam. Ngayon ay tagumpay na tinatamasa sa Amerika, ibinabalik niya sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa. Si Alfred Ysrael, itinuturing na isa sa pinakamatagumpay na Pinoy ngayon sa Guam. Siya ang tumatayong chairman at president ng Tanota Partners, isang malaking organisasyong konektado sa real estate. Bukod sa kanyang negosyo, naging misyon na ni Alfred ang tumulong sa mga kabataang kapos sa pananalapi at nagnanais makapagtapos ng pag-aaral.
Here in Guam, I focus it on the Catholic schools in the elementary level, because the Catholic schools don't get any more support from the Vatican or from Rome. So I'm helping them out, put in their new roof. There's two roofs that have been 60 years old in those two schools. And 60-year-old roofs are leaking all over. Another school was a building for science. Another Catholic school was a building for fine arts.
What else can we see here in your hotels?
Well, some of the facilities, like the swimming pool facility, if you notice, we have a miniature slide that's very popular with the children. So we get most of the families here because the children are safe. They can stay. This area that we built up is the Times Square of Guam.
Mostly, all your customers are coming from different countries. Who are your most?
Predominantly, it's Japanese and Korean. Predominantly. I would say about 90%. In all our business, we never put our family name. So none of our business enterprise has our name on it. And I thought, well, after I die, some of those businesses will be sold. So there will be no trace of my name in Guam. So that's why I'm using my name, the name of the family, into the buildings that I help renovate. Like in one school, the high school is the Israel Fine Arts Building. In the other high school, it's the Israel Athletic Field. In St. John's, it's the Israel Sports Center, which includes a swimming pool. In And another school, Santa Barbara, is a two-story science building. So every school has its own needs.
Nilisan man ni Alfred ang Pilipinas, subalit ang pagmamahal sa kanyang mga kababayan ni minsan ay hindi nawaglit sa kanyang kaisipan.
Ito marahil ang dahilan kung bakit siya patuloy na umaangat sa buhay, sapagkat kapalit ng kanyang tagumpay, maraming kabataan ang nabibigyan niya ng magandang kinabukasan.
Nito nakalipas sa Sabado, ibinahagi ni Lingkod Lapid Kasangga ni Langit ang pag-aalay sa mga naging biktima ng sunog sa Happy Land Barangay 105 sa Tondo, Maynila. 500 pamilyang nabiyaya ng mga food and non-food packs sa tulong ng ating Supremo Senator Lito Lapid, kasama ang PAGCOR, kasama ang mga batang Supremo na sina Benson Turco Dalina, Florante Rosales, kakibatri ng inyong kasangga team, Pareng Rey at JR. Langit. At umalalay si Kapitana Emiliana Reyes ng Barangay 105 sa Tondo.
September 20, araw ng kaarawan ni Pareng Rey Langit. Subalit binigyan niya ng mas mataas na prioridad ang ating mga kababayang biktima ng sunog.
Hallelujah. Dakila at mapagpalang Diyos, maraming salamat po na ang aming kapatid na ito na si Brother Rey Langit ay kaarawan niya. Marami pang kaarawan na dumating sa kanyang buhay, na maging masaya siya.
Dinasalan si Kasanggang Rey ng isang pastor at nagbigay din ng isang makabuluhang mensahe si Barangay Chairman Emiliana Reyes.
Nagbigay ng tulong sa amin si Senador Lapid po. Salamat po sa kanyang tulong. Inabot niya po sa aming barangay. 2,000 mahigit po ang aming mga pamilya po nasunugan. Kung ano man kanilang pangangailangan, napakahirap po mag-umpisa dahil sa kanilang pinagdaanan. Kaya po, salamat po sa mga tao nakakarinig at may puso, nakakaunawa at mapagmahal sa kapwa. Sana po mabigyan ng kahit ng konting tulong, ano man po yung iaabot nila. Ngayon pa lamang po, nagpapasalamat na po. Maraming maraming po salamat. God bless po sa lahat. Sir Langit, happy birthday po! Maraming maraming po salamat. Special day ngayon nyo. Pero, hinihiling ko sa Panginoon, sana bigyan pa po kayo ng maraming maraming birthday para po makatiling niyo yung mga pamilya.
Isang munting hakbang para maibsan ang bigat na kanilang pinagdadaanan at maipadama na hindi sila nag-iisa. At sabi nga ng ating kasanggang JR. Langit, sa anumang laban, kasangga nila ang langit. Sana po naibigay niyo ang isang espesyal na pagtatanghal ng aming palatuntunan.
Nakapaghatid ng kakaibang aral at leksyon sa buhay.
Hanggang sa muli sa ngalan pa rin po, Rey Langit, ito po si Pareng Rey.
At ako naman si JR Langit.
Laging tandaan, kasangga mo ang langit.
Sa anumang laban, kasangga mo ang langit.